We are live at the Batangas Racing Circuit, second round of race season. It's MORAC 2024 for the Pirelli Petron National Motorcycle Racing Championships.
My name is Paulo Joseph Cabase, aka Paolobusa.
Next to our friends from Pueblo, Suomi, KYT, will join our list of sponsors for this FB Live broadcast. We're also brought to you by Q-Stars.
First season, race 1. Start of the season 2025. QTT, okay lang. Hindi ako nakapag kasi, ay, isang lap lang ako kasi nagsisave ako ng tires. Pero dahan-dahanin lang natin. Ang game plan ko lang talaga, dahan-dahanin yung race para bukas. Kasi meron pang 6 na season pagkatapos nito. Hindi ako nakaramdam ng pressure ngayon kasi parang kinakalaban ko lang yung sarili ko. Yung kung ma-beat ko lang yung personal record ko, masaya na ako doon. Kaya enjoy lang, enjoy.
Try natin kasi yun talaga ang goal natin. Lagi number 1. Pero itong race 2, wet race, nadali natin ngayong race 2. Tingin ko overall, race 1 ano tayo, P1 tayo overall. Yung family ko na sumusuporta sa akin, tsaka mga kaibigan ko nandito. Tsaka gang-gang, push lang ng push, full gas. Kahit ano, never give up lagi. Push up. Thank you very much sa mga sumusuporta rin sa akin.